Hi everyone, this is Nina. Samahan niyo ko na mamili ng mga common house plants sa Guiguinto, Bulacan.
Pabili na ito. Ang dami pa dito.
Yeah, nandito na kami. And we are currently in video.
Hindi po talaga. Mga pan mas mura-mura po eh, talagang sa lupa.
Mga ano ka? Aglo?
Ito oh, may aglo dito.
Asa?
Bagong ano sila, oh, bagong tanim siguro.
Ito siguro bago repot no.
Mm-hmm. Magkano po yung fiddle leaf niyo?
One, two po.
One, two.
Asan yun?
Anyaman, yung isa, yung medyo po, bilugan yung dahon.
Ano naman yun? Ah,
Ito, ito.
Ito, ito.
Hindi, hindi po. Yung isa, yung mapula, yan, yung nasa white pot.
Ito.
Ito.
Ah, nasa wa- pa, halos parehas din eh.
Ito, ito.
Opo.
ano.
Pero ito, bilog siya.
Iba yung pagka iba yung pagka-green nito.
Na?
Magkano po sa rubber tree?
two thousand po din. Lalo na po itong maliit.
Sa maliit pa lang po yun?
Oh, yung may isa nga po kasi.
Ah, okay po.
Depende po sa size.
Ito pong dito yung malalaki.
Yung nasa right po niyo, two five.
Okay po.
Diyos ko. Ito.
Ah, ito po.
<laughs>
Ito, two five.
Ano to? Ginanon niya lang? In-start na lang na lang na.
Oo.
Sir, ano pong tawag dito?
Triangularis po. Yung iba, binili po, tsaka pinara.
Patubo lang.
Mm,
Ko alam po ba yan? Ay, yung father ko po.
Ito, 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 pwede naman ito paglagay sa... Pwede ka kasi nakalagay.
Ah,
Ay, sa lupa po. Matuto yung lupa, nililigaw. Yung iba parehas matuyo na.
Lima lang Kaya maganda halo na lang. Iba rin kasi pag lupa. Ay, nagpapaano sila. Ayan, para ano 'no, marketing na. Para mag galing naman. Hindi nasasayang yung panahon.
Ah, ngayon naka
Hello guys, narito po ako kay Mamo. Sabi ko magano ka ng hala. Hello, hello guys. Hello. Ayan. Oo, naku. Talagang.
Anong pangalan 'to, Pascual?
Oh, apo, siya po.
Magkano ganyan? Itong kaliit-liit?
Yung kaliit, three fifty po. Medyo ano po yung klase.
Ito po. Ah, okey po.
Ano sila, yung...
Tumataas po ito?
Yan na, ganyan na yung ano.
Ah, talaga po.
Tagal.
Pero okey lang pong nakabilad po ito?
Oo, mas gusto nga niya.
Opo, magkano po yung ganito?
one hundred yung maliit.
Yung maliit po, ah, okey.
Ayan po.
Mother, ano ito?
Ay, yan, kalachuching white.
Buto?
Ano, buto, buto yung tinatanim?
Pa paano kuma paano nakakuha ng buto?
Namunga po kasi.
Sa bulaklak?
Paano?
Sa bulaklak niya. Tapos, inantay na biglang bumuka. Binalot ng plastic kasi lumilipad.
Ah,
Maliliit lang talaga.
May nagsabi po sa akin, pag daw na ano na,
oh. Ay, hindi kayo, hindi kayo, kayo ang nagpatubo nito?
'Pag bumuka.
amin po, amin pa ito, balot ng plastic.
'Pag bumuka na.
Oo. Kasi, kasi, pagka bumuka na yung pinakabunga
Maganda po kasi 'pag na madami na yung dahon.
Pumili ka na lang sa lalabas ko.
Wandering Jew, opo. Ayun po.
Ah, hindi pala magkasama yan. Eh, tulad nito, eh, may mga ugat na. Oh.
Opo.
sabi na lang sa ano, eh maganda.
Ay.
Alin?
Ito?
Opo. Ayun gusto niya, mainit. Para may tabi sila.
Meron kasi kaming mangga dun sa likod, eh, dati dalawa.
Ano? Ayan, napili na si mother.
Nga pinasali ako kami. Apat niya.
Alam mo, ang bili-bili ng mayana ngayon. Kasi,
Iba-ibang kulay po 'no?
Ano yung mayana?
Magkano po sa Mayana niyo?
Itong mga ganito?
ito po, isang daan eh.
Ah, okey.
Itong gan'to?
Oo, yung maliliit yung dahon.
Oo, maraming maraming bibili ngayon.
Variety.
Ito ang dagdag, dala, dalawa.
Pero
Ayan, dyan po sa mayana kayo.
Eh, para walang sukli, ang ginagawa ko isang daan agad ang presyo.
Hmm.
Anak ka na yung ay, eh. eight hundred.
Mamroblema pa kayo sa barya.
eight hundred lang.
Ako one three fifty.
Opo, sakto na isang daan.
Oh, sa, sa
Puro mga golden po yung sa inyo eh.
Golden?
Medium,
Puro gold.
Walang taso.
golden.
Wala yung yellow.
Deliciosa, wala po eh. Madulas po dyan, ingat.
Okay lang to, may tubig sa
Ah,
seventy siguro gusto na niya. Not. Not eh? eighty ka na.
Ah, ito. Ito nakita natin sa Batangas. Eh. Yan pa yata ang isa. Eh, Rapi. Ayun po, yung Rapi. Makapakay.
Ayan o. Yung malaki.
And these are the plants na nabili namin from Guiguinto, Bulacan. Starting with this Lydium plant. Nabili namin ito ng one hundred pesos. Kung mapapansin nyo, parang nakatiklop ang kanyang mga dahon. Ganito pala talaga siya kapag hapon na. And babalik yung dating formation ng mga dahon kapag mataas na ang sikat ng araw. At ito naman ang mga San Francisco. Gustong-gusto ng mama ko ang mga ito dahil sa makukulay nilang dahon. Pwedeng-pwede sila sa direct sunlight kaya madali din silang alagaan. Nabili namin ang mga ito at seventy-five pesos bawat isa. At sino pa ba ang hindi familiar sa mga common plants na ito? Ang mga mayana. Napakadaling magpatubo ng mga mayana. You just have to cut a stem at kahit itusok lang sa lupa, tutubo ang mga ito. Nabili namin ng four pieces for one hundred pesos. Kagaya ng mga mayana, these wandering Jews are easy to care for. Pwede rin silang gawing mga hanging plants. We bought them at three pieces for one hundred pesos.
This is a Philodendron selloum. Isa ito sa mga philodendrons na madali ding alagaan. And I bought it for three hundred pesos only. And this with bright yellow foliage are Philodendron lemon lime. They are also easy to grow plants. Pwede silang climbing or hanging plants sa mga baskets or containers. Nabili namin ng one hundred pesos bawat isa.